Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Health, Secretary Ted Herbosa, sa iyong pagpapakilala. And see you. Kasama din po natin ang kalihim ng Department of Interior and Local Government, Secretary Benhur Abalos. Samantalahin niyo na po dahil yung pagka-DILG Secretary niya, baka sa ilang araw eh makalimutan at gagawin na nating senador. Ang chairperson ng Commission, ang chair ng Commission on Higher Education, ang chairperson na Popoy de Vera, ang aking classmate sa House of Representatives na ilang taon, ang Lone District Representative, Roman Romulo, Pasig City Mayor, ang ating host ngayon para dito sa ating pagpupulong, Pasig City Mayor, Mayor Vico Sotto. At ang talagang kailangan na kailangan natin batiin dahil po itong Lab for All na proyekto na ito, na programa, hindi lang proyekto dahil ang dami pinagkakaroon dito sa Pilipinas. Itong programa na ito ay ang First Lady, First Lady Liza. Ang mga LGU na magiging benepisyaryo nitong Lab for All program na ating bibigyan at magbabahagi ng ilang mga equipment at tuloy din, kasama rin ang mga serbisyo ng ating mga ahensya, kapwa ko na manggagawa sa pamahalaan, ating mga kababayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Natutuwa naman po ako at sa wakas ay nakasama ko na sa Lab for All ang aking First Lady. Dahil po, mapapaliwanag po ako. Dahil po, naririnig ko lamang sa mga report sa akin ang tungkol sa napakagandang proyekto ng aking may bahay. Ngayon po ay saksi na ako sa serbisyong dinudulot nito. Ang kalusugan po ay kayamanan. Walang silbi ang lahat ng yaman kung hindi maayos ang ating kalusugan.
Ngunit para sa mga kapuspalad nating kababayan, higit na mas malaking pagsubok ang pagkakasakit. Lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Ayon po sa tala ng Department of Health, mayroon tayong higit na 7,000 yung tinatawag na geographically isolated and disadvantaged area. O tawag namin dyan ay yung mga GIDA. Ito po ang mga barangay o bayan na mahirap puntahan dahil malayo, nasa bundok, nasa isla, walang kalsada, na dapat ay naikakabit ng mga daanan at tulay. Sa mga lugar po na ito, isang malaking hamon ang pagpunta sa clinic o sa ospital o sa health center. Dahil napakalayo at napakalaking bagay dahil alam niyo po, ito ay naranasan ko nung ako'y governor ng Ilocos Norte, ay nakikita ko, pagka dumadating po ang mga pasyente, pupunta po doon sa provincial hospital, kahit sa RHU, ay masyadong malala na yung kanilang sakit.